Kamusta po mga kapatid? Uh, um, ako nga po pala ulit si Pastor Joseph at uh, gusto ko po sana makipagkwentuhan sa inyo ngayon. Uh, wala ho akong ginagawa ngayon eh. <clears throat> So ano ho bang pwede kong ibahagi sa inyo ngayon? Uh, meron po kasi nagtatanong uh, sa akin kung paano ho ba mag-devotion, kung paano daw po magbasa ng Bible. Uh, actually, marami na hong nagtuturo niyan dito ngayon sa atin. Uh, marami na hong kayong makikita dito sa social media. Uh, pwede nyo pong i-type kung paano ho mag-devotion. Lalabas na po yan. Marami na pong mag- nagtuturo. At nakakabless po yung ating mga kapatid na nagtuturo po ng devotion dahil uh, willing na willing ho silang mag-share ng kanilang pong kaalaman patungkol po sa paano po tayo lalalim sa salita ng Diyos. Uh, ako po'y naniniwala na ang salita po ng Diyos ay ang paraan para ho tayo ay lumago sa ating pananampalataya. At para ho sa akin, uh, sa pagdating po sa pagbabasa ng Bible, siguro po ang, ang dapat nating maintindihan o dapat nating matutunan kung paano po ang tamang pagbabasa ng Bible o ang tamang pag-interpret ng Bible. Kasi naniniwala po ako na kapag uh, tama yung interpretation mo, uh, sigurado tama rin yung application mo. Pero kapag mali yung interpretation mo sa Bible, sigurado mali din ang uh, application mo. Mali yung pagkakaintindi mo eh. So ano po yung kailangan natin gawin? So dapat ay pag-aralan ho natin mabuti kung ano ang Bible, kung ano yung binabasa natin, bago ho natin i-apply sa ating buhay. So, alam niyo po kasi kapag nagbabasa ho tayo ng Biblia, uh, meron po tinatawag na exegesis. Pag sinabi pong exegesis, yung pong, kung ano po yung binabasa, kung ano po yung original na uh, sinasabi ng author, kung ano yung uh, sinasabi ng Diyos to sa author, yun po yung iniintindi natin, yun po yung mensahe na kinukuha natin, at yun po yung ina-apply po natin. So, hindi, hindi po katulad ng eisegesis. Pag sinabi naman pong eisegesis, ito naman po yung kumukuha tayo kalimitan, kumukuha tayo ng verse na nagustuhan natin yung verse, ngayon ang gagawin natin, lalagyan natin ng meaning. Tama po ba? So, hindi po gano'n, ano? Hindi po pwedeng gano'n. Kasi ang Bible po ay complete na po yan. Kompleto na po yan. May mensahe na po yan ng salita ng Diyos. So, kailangan lang po natin basahin, intindihin, unawain, at i-apply po natin sa ating buhay. So, hindi po tayo, hindi po tayo, hindi po idea natin ang pwede natin ilagay diyan. Hindi po yung ating sariling kagustuhan. Kundi dapat natin alamin ano ba yung sinasabi mismo ng salita ng Diyos. Tama po ba? Kailangan pag nagbabasa tayo ng Bible, dapat ang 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 pinakang uh, nangunguna, o pag sinabi natin king of the framework, siya yung uh, mas uh, na, nasa mas na, nasa taas o nangunguna ay yung sinasabi mismo ng salita ng Diyos, yung text na nasa Bible. Ano, kasi minsan kapag ka may gusto tayo, tama po ba? Marami tayong gusto. At minsan gusto natin i-impose yun lahat sa salita ng Diyos. At dahil kagustuhan natin, hindi na natuloy natin nakikita kung ano talaga yung gustong sabihin ng Diyos sa atin. So dapat, kung ano yung gustong sabihin ng Diyos, kung ano yung sinasabi sa context, yun yung dapat masunod. Hindi po tayo. Pag nagbabasa tayo ng Bible, kasi gusto natin talagang malaman kung ano talaga yung sinasabi ng salita ng Diyos. At yun gusto natin makuha. Ano po? So ngayon, sa pag- pag-interpret po, na, pag-interpret po ng Bible, sabi nga po sa hermeneutics, ano po, uh, ayan, Pastor, bakit may hermeneutics pa? Uh, alam niyo po, yung hermeneutics naman, although siya po ay medyo, parang kung titingnan natin, medyo scientific or, or masyadong theological ang dating, pero kahit po tayo, pwede po natin itong i-apply sa ating buhay. Ang hermeneutics po kasi ay uh, the science and art of proper biblical interpretation. Ibig sabihin, kaya po siya tinawag na science and arts ay kasi nga po, kapag nag kapag ka, pag ina-interpret mo, ina-interpret mo ang Bible, dapat kino-consider mo yung text, yung context ng Bible. Mahalaga po kasi yung context. Kasi, for example, yung salita pong love, di ba? Yung salitang love, hindi naman natin pwedeng sabihin na yung love ay para lang sa jowa. Tama po ba? Yung love pwede po sa nanay, pwede po sa, mag, sa magulang, pwede po sa kaibigan, pwede po sa kahit, si, kahit sino na mahal mo. Ibig sabihin, yung, yung salitang love, nababago siya depende sa context. Ganun din po ang Bible. Ang mga binabasa natin mga bersikulo o mga verse sa Bible, meron po yung kanya-kanyang interpretation. May kanya-kanyang kahulugan po yan, depende po sa context. Yan, ganun po yun. Kapag, kaya, Bibli, kaya po science and arts. Kasi minsan yung grammar, tingnan din natin yung grammar. Kasi kapag pinag natin yung grammar, ma maintindihan natin ano ba yung ano ba yung sinasabi before itong verse na binabasa. Kasi may conjunction kasi, mga kapatid, na nagko-connect sa kada verse na dapat natin i-considera kapag nagbabasa tayo para maintindihan natin, ayun pala yun. Diba? Kaya pala sinabi yun. Tama po ba? Mahalaga yung cultural, yung, cult- yung culture, no? Yung kultura. Mahalaga yung history, yung geographical. Mahalaga po yun, mga kapatid. Kasi kapag hindi natin inintindi yun, baka ma-misinterpret natin ang Biblia. Tama po ba? For example, Holy Kiss, di ba? Sabi natin, Pastor, di ba nasa Bible yung Holy Kiss? Bakit hindi natin pinapractice ngayon? Dapat pag pagdating sa church, yun, lalo yung mga kapatid natin, di ba? Pag dumating, dapat Holy Kiss. Hindi pwedeng ganun. Kasi sa Bible, dapat i-consider mo ano ba yung kultura noon. Tama po ba?
Ah, yun po kasi yung, di ba, parang halimbawa sa Amerika, iba yung culture sa Amerika, iba yung culture dito sa atin. Hindi mo pwedeng dalhin doon yung kultura doon, dalhin dito. Tama po ba? At ganun din yun, di ba? Kung mapag-aralan mo yung kultura, yung pala, sa, sa kultura dati yun ng mga Hudyo. Di ba? At uh, yun ay, na, yun yung klase ng pagpapakita nila ng pagmamahal o babatian, yung pagbabatian nila. So, sabihin, kukonsider mo yun, pag-aaralan mo yun, para sa ganun, hindi mo, ma- maitama mo yung, yung maling pananaw mo pagdating sa Bible. Kasi pag binasa mo siya, maaaring hindi mo siya maintindihan. Pero pag pinag-aralan mo, tingnan mo yung background, ah, yun pala yun. Ngayon, mas maintindihan mo na yung mensahe ng salita ng Diyos. Mahalaga po, may mga genre pa po yan. Pag sinabi pong genre, dahil po ang ah, ito po ay, ay Bible, uh, ito po ay narrative, so ito po ay mahalaga na malaman mo yung genre niya. Tama po, sa yung genre, iba-iba po yan. Parang sa musika, may iba't iba pong genre, may pop, may rock. Sa, sa Bible, ganun din po, may iba't ibang genre. So, kailangan alamin mo kung ano yung genre na binabasa mo. Ito ba, ito ba poem, poetry ba yan, narrative ba yan, story ba yan, ah, ano po ba, prophecy ba yan? So, that, ngayon, mas pag naintindihan mo na yung genre, ah, yun pala yung genre nun. So, ibig sabihin, i, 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 ano mo yun, ah, pag nalaman mo na yung genre, base, maka, malalaman mo yung emosyon. Tama po ba? Kasi kapag yung bawat genre, may emosyon yan eh. Di ba? Poetry. Di ba? Pag, pag poetry, sabi, alam mo yung emosyon. Dapat, pag binabasa mo yung Bible, dapat nandoon ka sa part, nandoon ka sa original author. Ay, poetry. Di ba? Ay, narrative. So, yun. Mas lalo mo ngayon naiintindihan yung author. Mas lalo mo ngayon nai-interpret na maayos yung Bible. Na sa, I hope na nakukuha natin ito. So, di ba? Maaaring sabihin niyo, Pastor, ang dami-dami naman yan. Di ba? Kaya ako gusto ko lang naman mag-devotion. Uh, Di ba? Kasi nga po, mahalaga po yan. Kasi po malaki pong danger, mga kapatid. Kapag mali po yung interpretation mo sa Bible, pwede kasing mali yung ituro mo. Tama po ba? Sa panahon ho natin, pwede kang, pwede kang mamali sa isang text lang. Sa isang text ng Bible, pwedeng mamali na yung pangunawa mo. Pwedeng mali na yung turo mo. Tama po ba? At mamali na yung, at ma-shape na yung pananampalataya mo. Kaya mahalaga pong inaaral ng Bible. Diba? Hindi po mahirap mag- mag-interpret ng Bible. Hindi po ma- mahirap magbasa. Mahirap lang po yan kapag hindi mo pinriority. Tama po ba? Kasi po kailangan lang natin may mga bitawan. Tama po ba? Parang yung ex mo. Kailangan mo lang, kailangan mo ng bitawan. Di ba? <laughs> Uh, sabihin, kailangan mong bitawan yung mga bagay na hindi naman talaga mahalaga para mapokusan mo yung salita ng Diyos. So, ganun, mas maintindihan mo siya. Tama po ba? Kasi alam niyo po ang Bible, mahalaga po ito sa atin. Diba? Sabi nga ni Rick Warren, ni Pastor Rick Warren, sa kanya pong libro na Daily Hope, sabi doon, The Bible is meant to transform you, not just to inform you. Ibig sabihin, ang Bible, ang kapangyarihan po nito, baguhin ka. Hindi lang para dumami yung karunungan mo na panabasa ng Bible, ang dami kong alam. Di ba? Alam ko na to, alam ko na yan. Hindi pwedeng ganun. Lalaki lang yung ulo mo, liliit yung puso mo. So dapat, habang binabasa mo yung Bible, dapat may nababago sa'yo. Kasi kapag nagbabasa ka ng Bible, basa ka, matagal ka na nagbabasa ng Bible, pero walang nababago sa'yo, possible, baka mali yung paraan ng pagbabasa mo. Possible na mali yung interpretation mo sa binabasa mo. Ano ba? Sabi ko nga, kapag tama yung interpretation mo, sigurado tama yung application mo. Kapag mali yung interpretation mo, sigurado <laughs> mali din yung iyong application. Di ba? So, mahalaga po yan. So, paano po tayo mag, uh, magbabasa ng Bible? So, number one, siyempre prayer. Di ba? Sabi ng Santiago chapter one verse five, kung kulang tayo sa karunungan, humingi tayo sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay saganang magbigay at hindi nanunumbat. Ay kahit nga yung verse na yan, minsan ay nami-misinterpret natin. Akala natin, yung verse na yan para sa exam. Di ba? Pag mag-e-exam ka, Lord, ako po hindi nag-review ngayon. Di ba? Sabi mo sa, sa, sa Bible, di ba? Humingi ng karunungan. So, hindi po ano. So, humingi po tayo ng karunungan para maintindihan po natin yung kanyang mensahe. So, mahalaga po yung prayer. Hindi po kasi natin mahirapan tayo kapag sariling wisdom. Pero dahil alam natin, salita ito ng Diyos, kailangan natin ng wisdom na nagmumula po sa Kanya. Kailangan natin ng, ng pagsama ng banal na Espiritu. So mag-pray po tayo. Pray natin na, na magkaroon ng revelation ng Diyos sa'yo habang nagbabasa ka ng Bible. Kasunod po, siyempre observation. Kapag nag-o-observe po tayo, ganito, ang gumawa ka po ng scratch. Halimbawa, halimbawa, nagbabasa ka ng Bible, isulat mo lahat ng na, na ano mo doon, na-obserbahan mo. Yan. Sulat mo lahat, yung, yung nakita mong uh, yung nilalaman, kung ano yung obserbahan mo, sa culture, sa background, sa history. Alam po, madali na po yan ngayon kasi napakadami na po nating resources ngayon. Ano po, uh, napaka-ingat lang po tayo, kailangan reliable. Kailangan, siyempre, una, basahin mo muna ang Bible, tapos punta sa resources. Kailangan mag-ingat din po tayo. Pero napakadami po ngayon, napakadali po ngayon ng access sa, sa mga, mga tools na kailangan natin para mas ma-interpret po natin ang Biblia. At uh, kasi po nung sa panahon po na ako po ay nag-aaral sa Bible School, naku, napakahirap po mag-interpret kasi pupunta pa po ako sa library, hahanapin po, titingin pa po ako sa mga concordance, titingin pa po ako sa Bible dictionaries, titingin pa po ako sa Bible surveys, sa mga commentaries. Ang dami kong bubuksan libro para lang doon sa binabasa ko, para lang doon sa, sa gusto kong i-preach, sa, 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 sa mensahe na gusto ko pong uh, ipangaral. So, ganun po yung kahirap. Pero ngayon, napakadali na po.
Uh, katulad lang po ng sabi ko, ay mas, siyempre, yung Bible ang unang-una. Para hindi po tayo maligaw. So, yun po yun, aralin mo, pagkatapos sulat mo lang, sulat na sulat ka, kung ano lahat yung, kung ano lahat yung nakikita mo. At pagkatapos, nasulat mo na siya, pupunta ka naman sa interpretation. Yung interpretation naman po, gagawin mo, yung lahat ng naobserbahan mo, lahat ng naisulat mo doon, ipo-form mo siya ng sentence. Sasummarize mo siya. Pag, tas gagawin mo siyang sentence. Tapos, pag nagawa mo na siyang sentence, yung sentence na yun, yung pinakang magiging big idea mo. Di ba? Yun na yun yung idea mo na, ah, yun pala. Nakuha mo na ngayon, yun, yun yung mensahe ng salita ng Diyos. Yun yung original na sinasabi. Yun yung sinasabi ng, ng binabasa mo. Ngayon, kapag naintindihan mo na yung binabasa mo, kaya i-apply mo na ngayon sa panahon natin. Siyempre, alam naman natin ang original na author ay yung prophet o sino mang sumulat ng Bible. Yun ang original na, na, na author. Yun yung, yung muna yung, yung kinausap ng Diyos. So, siyempre, paano mo naman dadalhin yun sa panahon mo yun? Yan, yun naman yun. Di ba? Paano mo siya i-apply? Yun na yung application. Diba? Ngayon, maintindihan po natin mga kapatid, yan po yung salita ng Diyos. Mahalaga po yan. Di ba, sa anong pong sabi ng Joshua chapter one verse eight? Uh, this book of the law shall not depart out of thy mouth. Alam niyo po mga kapatid, ito po, sabi doon, ay dili-diliin mo yung salita ng Diyos, yung kautusan. Alam niyo po, ito po ibinigay po kay, kay, kay Joshua, kay Joshua, kay Josue, na kung saan siya na po yung magte-take over ng leadership po ng Israel. That time, siyempre, bilang leader, kailangan alam niya yung commandment. Alam niya yung utos ng Diyos. Kailangan niyang i-memorize yun. Kailangan niyang pag-aralan yun. Kaya sabi doon, shall not depart out of thy mouth. Kailangan niyang i-memorize. No? Kailangan niyang aralin. Meditate day and night. Araw. Ay tayo, ang devotion lang natin. Isang, isang ano lang, parang maga lang, o kaya minsan gabi, sa isang beses lang. Minsan nakakalimutan pa natin. Doon, yung sinabi kay Joshua, di ba? Day and night. Talagang, talagang minemeditate, inaaral mabuti. Di ba? Hinihimay-himay. And, di ba, sabi doon, para daw masunod, di ba? Yung nasusulat doon. You may able to observe, to obey what is written therein. Di ba? Yun po ang sabi doon. At sa gayon, ikaw ay magtatagumpay. So, pwede po natin mga kapatid, kailangan dun ma-observe ka, aralin mo, i-meditate mo, di ba? At pag na-meditate mo na, yun na yung application mo. Kaya sabi yung success, yun na yung application eh. Nakita mo na eh, nagkaroon ng transformation sa buhay mo kasi alam mo na eh. Di ba? Alam mo na yung salita ng Diyos. Maya-apply mo na sa'yo. Di ba? Sabi, eh, Pastor, teka, ang dami namang tin- dami mo namang tinuturo. Eh, magde-devotion lang naman ako, hindi naman ako magpi-preach. Ano po mga kapatid, sabi nga ng kasabihan sa English, What you read, you should teach. Tama po ba? Ano ba ang dahilan? Bakit ka nagbabasa? Tama po ba? Ang dahilan po niyan, kasi ibabahagi mo rin yan sa iba. Kasi gagamitin ka ng Diyos. Kinakausap ka ng Diyos para ibahagi yung nababasa mo. Ibahagi yung, yung nararanasan mo sa salita ng Diyos. Yun po yung dahilan nun. Kaya tayo nagbabasa. Kaya mahalaga po yung interpretation, mahalaga po yung tamang pagbabasa ng Bible. Ito pong Bible ho natin, napakahalaga po nito mga kapatid. Aralin po natin mabuti. At kahit ano pong pattern yan, kahit ano pong klase ng pattern, ang style ng pagsusulat ninyo, pag-journal ninyo, lahat po yan tama. Basta gamitin nyo lang po yung sinasabi ko, prayer, observation, interpretation, and then application. Ano po? So, sigurado po mga kapatid, mas, ma, mas makikita ho natin kung ano po ang benepisyo ng salita ng Diyos. Mararanasan po natin yung kapangyarihan ng salita ng Diyos. Sinasabi nga ni Rick Warren na hindi lang to inform you, hindi ka lang bigyan ng karunungan, kundi ikaw ay baguhin. Tama po ba? So, yun po yun. So, I hope ito pong atin pong may, maikling talakayan ay naging pagpapala po sa inyo. I hope po itong kaunting karunungan ay bahagi ko rin po ay naging pagpapala po sa inyo. Naway hindi po kayo naguluhan, ano po mga kapatid. Kung kayo po ay merong tanong dito po sa, sa na, nasabi ko sa inyo, pwede po kayo magtanong. Pwede niyo po ako i-message. Uh, so, salamat po mga kapatid sa inyong pakikinig. God bless po sa inyo. Nawa ay nasa, lagi po kayo nasa magandang kalagayan. Panalangin ko, lalo po kayong lumago sa inyong pananampalataya. Salamat po.